Gusto ko mag-international, champ eh. Makalaro sa international. Ano kaya ang gagawin ko?
Sa ngayon, marami na nakakakilala sa'yo. Marami kang makukuha mga sponsor para pumunta ng international. Siyempre, madali ang paglakad sa mga pagkuha ng visa, kailangan mo ng mga suporta ng mga government o ng mga sponsor mo at ng magiging manager mo.
Oo.
Pagdating mo ng Amerika, kailangan yung nagdala sa iyo at nag-manager sa iyo, mahalin mo. Huwag mo siyang bigyan ng problema. Kahit dahil ka pupunta ka international, pag nagkaroon ka ng problema sa ibang bansa, magkakaroon din siya ng problema. At doon, kailangan galingan mo para makilala ka ng husto.
Oo.
Para makita doon sa buong mundo at saka dito, all over the world na makilala ka. Pag puro panalo ka, Efren Reyes ka na.
Anong mga technique sa billiard, champ?
Ang mga technique-technique dyan, <laughs> kailangan talaga manalo ka. Kailangan pagbutihin mo. Lahat ng mga tira, pinag-aaralan mo para malaman mo lahat. At huwag mong isipin na ikaw magaling ka na pag nakita mo. Kailangan dyan, itago mo, ikaw lang nakakaalam. Pag may makalaban ka rin iba, pwede makalamang ka, hindi nila nalalaman. Pagka halimbawa, meron kang balikat na labanan, mag-concentrate ka. Kahit na napakagaling ang kalaban mo, isipin mo, tatalunin mo dahil inuubos mo rin yung bola. Huwag mo siya, basta makalaban mo, huwag mong bibigyan ng pagkakataon na makatira. Lagi kang mag-iisip pag halimbawa mahirap. Madali, kayang-kaya mo na dahil kahit saan mo ilagay, suksi. Pero may mahirap talaga na mahirapan ka. Kaya kailangan mo rin ng proteksyon ng tira mo.
Maraming salamat po, champ.
<laughs> Okay lang.